I love you, mahal. Ito, ebidensya to. Miss call na miss call. I love you, mahal. Tatawag pa, hintayin natin. Mag-miss call pa po siya. Hintayin po natin. Isa, dalawa, tatlo. Okay, pakita natin. Off. Namatay, namatay. Miss call. I love you, mahal. Kung gusto niyo po makatipid sa pagtawag, mag-miss call na lang, mag-drop call po kayo. Wala pong bawas. Tingnan natin. Tatawag, mag-miss call po ito. Tingnan natin. Tingnan natin. Yan. Tingnan nyo. Mag-miss call pa po yan. Tingin po natin. Hindi na nag-miss call. Nag-miss call po yan. Tagal ah. Ano, lobat? Okay, yun lang po. Mahal, love you, mahal. Yan, sinave ko para lagi mo nakikita. Love you.